Patuloy ang digmaan sa Ukraine. Papalapit na sa ikaapat na taon at wala pa ring nakikitang katapusan. Laging bigo ang negosasyon sa tigil putukan habang nag-aatubili si Vladimir Putin. Ayaw ng leader ng Russia na tapusin ang digmaan. Iniisip niyang siya ang panalo at hindi titigil hanggat hindi nasisira ang soberanya ng Ukraine. Para naman sa Ukraine, patuloy pa rin itong nagtatanggol sa sarili habang nagdudulot ng matinding pinsala sa Russia sa pamamagitan ng malalalim na pag-atake sa teritoryo ng Russia. Ngayon nagbago na ang hinaharap. Sampung bansa ang handang salakayin ang Ukraine. Pero sandali, hindi, hindi ito gaya ng iniisip mo dahil maaaring magandang balita ito para sa kinabukasan ng Ukraine pagkatapos ng digmaan. Noong Agosto dalawampu't pito iniulat ng Euromaidan Press na may sampung bansa, lahat ay bahagi ng Coalition of the Willing. Nilikha para suportahan ang Ukraine, naghahanda na silang magpadala ng sundalo roon. Malaki itong pagbabago mula sa dating polisiya. Noon, nagpadala ng armas at pagsasanay ang mga bansang kanluraning sumusuporta sa Ukraine pero tinanggihan nilang magpadala ng sundalo roon. Ngayon, isang bagong plano ang binubuo na maaaring sumira sa ambisyon ni Putin na tuluyang sakupin ang Ukraine. Ayon sa ulat, ang plano ay isa lamang sa ilang mga pinag-uusapan ng mga kanluraning kaalyado ng Ukraine habang hinaharap nila ang mga detalye kung paano bibigyan ng mga garantiya sa seguridad ang Ukraine kapag natapos na ang digmaan. Ayon sa Euromaidan Press, magkakaroon ng tatlong antas ng depensa ang plano, kung saan magsasama ang Ukraine at mga kanluraning kaalyado para maiwasan ang pagsalakay tulad ng ginawa ni Putin noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't dalawa. Ang unang antas ng planong ito ay kadalasang nakikita noon, ang paglikha ng demilitarized zone o demilitarized zone. Ayon sa International Committee of the Red Cross, ang demilitarized zone ay isang lugar sa pagitan ng dalawang bansa na pagkasunduan ng mga bansang sangkot sa digmaan na hindi maaaring okupahan para sa layuning militar. Isipin mo itong buffer zone na nagsisilbing maagang babala kung sakaling maging agresibo ang ibang bansa. Para maipagpatuloy ang digmaan, dapat tumawid ang isa sa dalawang bansa sa demilitarized zone na magbibigay ng oras sa kabila para maghanda sa muling labanan, habang nakakatanggap ng pandaigdigang pagkondena sa proseso. Marahil ang pinakakilalang halimbawa ng makabagong demilitarized zone ay matatagpuan sa pagitan ng Hilagang Korea at Timog Korea, na halos sumusunod sa linya ng paghihiwalay ng dalawang bansa na itinatag matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Ang demilitarized zone ay may habang isang daan at limampung milya sa Korean Peninsula. Ito ay mas maraming problema kaysa inaasahan.
Dahil madalas may sagutan ng aksyong militar sa loob ng demilitarized zone. Noong Agosto dalawampu't tatlo, iniulat ng British Broadcasting Corporation na napilitan ang mga sundalong Timog Korea na mag-warning shot sa mga sundalong Hilagang Korea nang pansamantalang tumawid ang mga sundalong Hilagang Koreano sa demilitarized zone na naghihiwalay sa dalawang estado. Sa huli ay bumalik din ang mga sundalong Hilagang Koreano sa kanilang panig ng linya. Ipinapakita ng insidenteng ito na ang mga demilitarized zone ay lugar ng tensyon kung saan madalas magbanggaan ang mga sundalo mula sa magkabilang panig. Para sa Russia at Ukraine, dapat mas malaki ang demilitarized zone kaysa sa Korean Peninsula. Ang hangganan sa pagitan ng dalawang bansa ay umaabot ng isa libong apat na raan dalawampu't anim na milya. Ibig sabihin, ang anumang demilitarized zone ay kailangang napakalawak at mangangailangan ng malaking bilang ng mga sundalo mula sa magkabilang panig upang ipatupad ito. Magiging maingat rin ang Ukraine sa Belarus, na ginamit ni Putin bilang panimulang punto sa unang pananakop niya sa Ukraine. Ang hangganan ng Ukraine at Belarus ay anim na raan at pitumpu't tatlong milya. At ayon sa opisyal na website ng Ukraine, puno na ito ng bakod na may tinik at iba pang depensa. Malamang na nais din ng Ukraine magtatag ng demilitarized zone sa pagitan nila at ng Belarus. Ibig sabihin, kailangan ng sapat na sundalo para mabantayan ang mahigit dalawang libong milya ng hangganan kung gustong maisakatuparan ang unang antas ng depensa. Kawili-wili, maaaring hindi tradisyonal ang demilitarized zone na iminungkahing itayo sa pagitan ng Russia at Ukraine. Imbes na sundalo ng Russia at Ukraine ang magbantay, maaaring peacekeeper mula sa ikatlong bansa ang mamahala sa unang antas. Ayon sa Euromaidan Press, hindi pa alam kung aling bansa iyon at dapat magkasundo ang Russia at Ukraine kung sino ang magpapadala ng mga tropang mamamagitan. Maaaring maging problema iyon, pero ang konsepto ng pagkakaroon ng demilitarized zone na binabantayan ng isang neutral na partido ay makatuwiran naman. Na dadalhin tayo sa ikalawang antas, ang Ukraine mismo. Ang mga puwersang Ukrainian na sinanay at inarmasan ng NATO ang magiging ikalawang linya ng depensa ng Ukraine. Ibig sabihin, mananatili ang sandatahang lakas ng Ukraine na itinayo laban sa Russia. Ang ikalawang linyang ito ay maaaring maging malaking problema para kay Putin. Lagi niyang binabanggit ang demilitarisasyon ng Ukraine bilang pangunahing layunin ng Russia mula pa noong simula ng pananakop. Ayon sa Atlantic Council, bahagi rin ng unang nabigong usapang pangkapayapaan ng Russia at Ukraine noong dalawang libo at dalawampu't dalawa ang demilitarisasyon. Noong panahong iyon, hiniling ng Russia na bawasan ng Ukraine ang kanilang sandatahang lakas ng siyamnapu't limang porsyento.
na kung saan ay mag-iiwan sa bansa ng halos limampung libong sundalo lamang, na madaling malusob ng Russia anumang oras. Siyempre, tumanggi ang Ukraine. Ang ikalawang mungkahing linya ng depensa ay ayaw ni Putin dahil gusto nitong panatilihin ng Ukraine ang malaking modernong hukbong sandatahan na ayon sa kanluraning pamantayan. Sa madaling salita, sinasabi ng Coalition of the Willing na kailangang ipagpatuloy ang ilang antas ng suporta na ibinibigay na ng mga miyembro nito sa Ukraine bilang bahagi ng kanilang bagong plano. Sa pagsasanay, tumatanggap ang puwersa ng Ukraine ng tulong mula sa kanluran sa programang Operation Interflex na pinangungunahan ng United Kingdom. Noong Hunyo, nag tatlong taon na ang programa at sinanay na nito ang higit limampu't anim na libong sundalong Ukrainian. Maaari mong ituring ang programang ito bilang paunang hakbang sa Coalition of the Willing dahil ang pagsasanay ay involves United Kingdom at labintatlong katuwang na bansa. Tinitiyak nito na kayang gamitin ng mga tropa ng Ukraine ang mga sandatang ibinibigay ng kanluran. Malamang, ang ikalawang bahagi ng bagong plano ng depensa ng koalisyon ay magsasangkot ng pagpapalawak ng operasyong ito. Sa ngayon, ang United Kingdom ay nakikipagtulungan sa Australia, Denmark, Finland, Albania, Estonia, Kosovo, Lithuania, Romania, Norway, Sweden, Canada, Netherlands, at New Zealand upang magbigay ng kanilang pagsasanay. Pwedeng lumaki ang programang ito sa panahon ng kapayapaan at maging akademya para mas sanayin ang tropa ng Ukraine sa estilo ng pakikidigma ng NATO. Kasuklam-suklam iyon para kay Putin. Mapipilitan siyang manood habang lumalawak ang impluwensya ng kanluran ng NATO sa militar na kultura ng Ukraine. Eksaktong iyan ang sitwasyong gusto niyang iwasan sa kanyang mga kahilingan para sa demilitarisasyon. Ituring mo ang ikalawang antas bilang direktang pagtutol kay Putin. Posibleng nais pahinain ng Rusya ang Ukraine. Sisiguraduhin ng koalisyon ng mga nagnanais na hindi ito mangyari sa pamamagitan ng pagpapatibay sa militar ng Ukraine laban sa Rusya. Kung utusan ni Putin ang kanyang puwersa na tumawid sa demilitarized zone, ang unang dalawang antas ng depensa ang sasalo agad sa banta mula Rusya. Ang demilitarized zone ay isang sistemang maagang babala. Sa tuloy-tuloy na pag-armas at pagsasanay sa militar ng Ukraine kahit may kapayapaan, masisiguro ang mabilis nilang aksyon kung muling sumiklab ang digmaan. Sumunod ang ikatlong depensa kung saan nagaganap ang pananakop ng sampung bansa. Ayon sa Euromaidan Press, ang ikatlong linyang ito ay mangangailangan ng pagpapadala ng mga puwersa ng Europa sa mas malalim na bahagi ng Ukraine. Sa tulong ng logistical na suporta mula sa Estados Unidos, ang United Kingdom ang mangunguna sa deployment na ito. Ayon sa ulat, dahil iminungkahi na ng bansa ang pagpapadala ng mga Eurofighter Typhoon sa Ukraine.
kasama ng isang brigada na hanggang limang libo na mga sundalo. Ang mga sundalong iyon ay may dalawang layunin. Una, tumulong sa ikalawang linya ng depensa sa pamamagitan ng patuloy na pagsasanay sa mga puwersa ng Ukraine. Pangalawa, ang mga tropang iyon ay nangangahulugan na magkakaroon ng tuloy-tuloy na presensya ang NATO sa loob ng Ukraine bilang panakot sa Russia. Maaaring ang ikatlong linya ng depensa ay nagsisilbing paraan upang palihim na maibigay ang mga proteksyong iniaalok ng Artikulo lima ng NATO sa mga miyembro nito. Dahil mukhang isa sa mga kondisyon ng Russia para sa kapayapaan ay ang hindi pagsali ng Ukraine sa NATO. Isipin mo ito ng ganito. Kung sakaling salakayin ng Russia ang Ukraine at mapatay ang mga miyembro ng European Peacekeeping Force, maaari itong ituring na direktang pag-atake laban sa bansang nagpadala ng mga sundalong iyon. Posibleng magdulot iyon ng Article lima, pero hindi rin tiyak. Pero ang mismong katotohanan na kailangang itanong ang tanong na iyan ay maaaring sapat na para hadlangan ang Russia na magsimula ng pangalawang pananakop. Paano kung isipin ni Putin na kulang pa ang unang dalawang antas ng depensa para pigilan ito? Hindi pa malinaw kung aling mga bansa ang magbibigay ng tropa para sa ikatlong antas na ito. Nabanggit ng Euromaidan Press ang United Kingdom, Canada, France at Australia. Maaaring magpadala ng tropa sa kanlurang Ukraine ang lahat. At kapansin-pansin na tatlo sa apat na bansang ito ay kasama na sa Operation Interflex. Ayon sa parehong ulat, sinabi ng Pangulo ng Czech Republic na si Petr Pavel na maaaring sumali ang kanilang sundalo sa peacekeeping forces sa Ukraine. Sinabi ng Lithuania na handa silang magpadala ng sundalo sa Ukraine. Tandaan mo rin na handa ring gawin ng Estonia at Latvia ang parehong hakbang. Ayon sa Euromaidan Press, may humigit kumulang sampung bansa na handang tumulong sa ikatlong antas ng depensa. At mukhang masaya ang Ukraine sa ideya. Pinuri ni Andrei Yermak, pinuno ng tanggapan ng Pangulo ng Ukraine, ang planong ito at binanggit na magbibigay ito ng militar, ekonomiko at politikal na suporta sa Ukraine pagkatapos ng digmaan. Binanggit din niya na ang panukalang tatlong antas ng sistema ng depensa ay isang kahanga-hangang pagbabago mula sa direksyong tila tinatahak ng sitwasyon noong nakaraang tagsibol lamang. Sa totoo lang, naging matagumpay sa ilang bagay ang huling, huling pagpupulong sa White House. Nagbigay ito ng linaw pagdating sa mga hakbang tulad ng pagbuo ng mga kasunduan para sa mga garantiya sa seguridad at pagtutulak ng mga armas mula United States para sa depensa ng Ukraine gamit ang mga pananalaping instrumento ng Europa. Iniulat ng Financial Times na sinabi niya ito. Sa United States, napupunta ito sa papel ng Amerika sa bagong Trilateral Security Plan. Isang bagay na tiyak ay hindi magtatapak ang mga tropang Amerikano sa loob ng Ukraine.
Nilinaw ni Pangulong Donald Trump ng United States matapos ang pagpupulong niya noong Agosto sa White House, kasama si Pangulong Vladimir Zelensky ng Ukraine. Pagkatapos noon, sinabi niya na pagdating sa seguridad, handa ang mga Europeo na magpadala ng mga tao sa mismong lugar. Handa kaming tumulong sa kanila sa ilang bagay, lalo na marahil sa pamamagitan ng himpapawid. Hindi nilinaw ni Trump kung ano ang ibig niyang sabihin noon. Ngayon mas klaro na ang papel ng United States. Ayon sa Financial Times, magbibigay ang United States ng asset para sa intelihensya at pagmamanman bilang bahagi ng bagong layered na estratehiya. Kasama raw dito ang direktang partisipasyon ng United States sa European-led Air Defense Shield para sa Ukraine, ayon sa ulat. Dito papasok ang sinabi ng United Kingdom sa pagpapadala ng Eurofighter Typhoons sa Ukraine. Tunay na gawang Europa ang mga fighter jet na ito at malakas sa himpapawid. Kayang umabot sa bilis na isang libo limang daan at limampung milya kada oras at saklaw na isang libo walong daang milya. Perpekto ang mga jet na ito sa pagpapatrolya at mabilis na tugon sa banta mula sa himpapawid ng Rusya sa Ukraine. Gayunpaman, tulad ng karamihan sa fighter jet ng NATO, nakadepende sila sa United States intelihensya para sa buong potensyal nila. Yan ang papel ng United States sa bagong estratehiya ng depensa. Parang tagapag-ugnay ito. Tinitiyak na ang mga kagamitan ng Europa na ipinapadala sa Ukraine ay makakamit ang kanilang pangunahing layunin na pigilan ang Russia sa paglulunsad ng panibagong pananakop sakaling magkaroon ng kasunduang pangkapayapaan. Kinusap ng Financial Times ang apat na opisyal na malapit sa usapin para sa dagdag impormasyon. Simula noon, sinabi ng matataas na opisyal ng United States sa mga opisyal ng Europa na handa ang Washington mag-ambag batay sa ulat, kabilang sa mga estratehikong tagapagpadali ang intelligence, surveillance, and reconnaissance, command and control, at air defense na sumusuporta sa anumang deployment ng Europa sa lupa. Sinabi rin nito na laging may posibilidad na bawiin ng United States ang alok na ito. May kasaysayan ito dahil pansamantalang itinigil ng United States ang pagbabahagi ng intelihensiya sa Ukraine noong Marso bilang pressure kay Zelensky na makipag-usap para sa tigil putukan. Nagbago na ang posisyon ng United States. Mas matibay na ngayon ang suporta nito sa Ukraine kaysa noong Marso. Bukod dito, magiging motibasyon ng United States na magsilbing taga-suporta sa tatlong hakbang na plano. Sa paggawa nito, natutupad ang layunin ni Trump na tapusin ang digmaan sa Ukraine. Kaya mukhang may plano na. Pero may malaking kondisyon sa lahat ng ito na hindi pa napag-uusapan. Posibleng mangyari ang pagsalakay ng sampung bansa sa Ukraine at tatlong antas ng seguridad kapag natapos na ang digmaan sa Ukraine. At para mangyari iyon, malamang na kailangan munang magkaroon ng negosasyon kung saan papayag ang Russia sa lahat ng ito. Maaaring may ibang balak si Putin. Paulit-ulit nang tinutulan ng Russia ang pagpasok ng European peacekeepers sa Ukraine.
Noong Agosto dalawampu't pito, matagal na matapos magkita sina Putin at Trump sa Alaska para talakayin ang kasunduan sa kapayapaan. Iginiit ni Kremlin spokesperson Dmitry Peskov na tutol ang Russia sa pagpapatupad ng ikatlong layer ng bagong depensa. Sa katunayan, sa simula pa lang, ito ay ang pag-usad ng infrastrukturang militar ng NATO at ang pagpasok ng infrastrukturang ito sa Ukraine. Maaaring iyon ang pangunahing dahilan ng naganap na sigalot, sabi niya. Kaya't may negatibo kaming pananaw tungkol sa mga pag-uusap na ito. Hindi ibig sabihin nito na tahasan na hindi sang-ayon ang Russia sa ideya ng pagkakaroon ng anumang uri ng puwersang panseguridad na gagana sa Ukraine upang maiwasan ang muling pagputok ng digmaan. At nagkataon na may ideya sila kung aling bansa ang dapat magbigay ng puwersang iyon, ang China. Bagamat sinasabing neutral at nais matapos ang digmaan sa Ukraine, sinuportahan pa rin ng China ang mga ambisyon ni Putin sa iba't ibang paraan. Masayang gumastos ang China ng bilyon-bilyong dolyar sa ekonomiya ng Russia sa pagbili ng maraming langis mula nang magsimula ang digmaan sa Ukraine noong Agosto. Sinamantala ng China ang mas maraming langis ng Russia na naging available, tulad ng ginagawa ng India. Bumaba ang demand para sa pinakamahalagang yaman ng Russia matapos magpatupad si Trump ng mga taripa laban sa bansa. Ginamit ng China ang karamihan ng panahon ng digmaan sa pagbebenta ng dual-use na bahagi sa Russia para sa komersyal at militar na gamit. Tingin ng marami, paraan ito ng China para suportahan ang militar ng Russia ng hindi tuwirang nagbibigay ng armas. Iginiit ng China na handa itong maging tagapamayapa. Noong Agosto dalawampu't tatlo, iniulat ng Kiev Independent na ayon sa German media, handa nang kumilos ang China. Gayunpaman, may kondisyon ito. Magpapadala lang ito ng puwersa sa Ukraine kung may mandato mula sa United Nations. May oportunismo ang China dito. Ang mandato ng United Nations ay nagbibigay lehitimasyon sa China na magpadala ng puwersa sa Ukraine. Nasampit sa na nagpapahintulot dito na higit pang maisama ang sarili sa mga katuwang na kailangan nitong makatrabaho bilang bahagi ng mandato na ito. Habang nangyayari ito, pinalalawak ng China ang impluwensya sa Europa dahil lamang sa presensya ng mga sundalo nito sa Ukraine. Tiyak na matutuwa ang Russia, syempre. Magkakaroon ito ng Kakampink, nagsisilbing di umano'y tagapamayapa sa loob ng bansang nais sakupin ni Putin. Hindi malabong isipin na gustong gawing mata at tenga ng Russia ang China sa Ukraine sa ganitong kasunduan. Maaaring magbigay ito ng impormasyon na gagamitin ng Russia sa pagpili ng tamang oras ng pag-atake. Malinaw na tumanggi ang Ukraine sa anumang pakikialam ng China sa isang peacekeeping force. Iniulat ng Newsweek noong Agosto dalawampu't dalawa na tinanggihan ni Zelensky ang paratang ng pakikialam ng China dahil sinisi niya ang Beijing sa kulang na tulong. Mukhang hindi rin pumigil ang China sa Russia noong simula ng pagsalakay. Ayon pa sa kanya, tinulungan ng China ang Russia sa digmaan sa pagbubukas ng merkado ng drone na tumutukoy sa pagbebenta ng dual use na bahagi para sa paggawa ng drone ng Russia. Mabilis namang iginiit ng China, ayon kay Mao Ning ng Ministry ng Ugnayang Panlabas, na sila ang perpektong tagapamayapa. Ayon sa ulat ng Newsweek, ganon din ang sinabi sa state-run na Global Times. Ayon kay Mao, laging bukas at tapat ang China sa issue ng Ukraine, nananatiling objetibo at patas, at alam ito ng lahat ng panig. Naniniwala kami na dapat panatilihin ng lahat ang komprehensibo at kooperatibong seguridad at isulong ang pampulitikang solusyon sa krisis sa Ukraine. Hindi sang-ayon ang Ukraine na ang mga kilos ng China ay hindi tumutugma sa mga sinasabi ng bansa pagdating sa pagpapanatili ng neutralidad. Sa halip, ginamit ng China ang digmaan sa Ukraine bilang pagkakataon para bumili ng murang langis mula sa Russia ng maramihan. At sa pagbebenta nito ng mga dual-use na bahagi, ay natutulungan nitong mapanatili ang labanan na sinimulan ni Putin. Nagbebenta rin ang China ng produkto sa Ukraine. Nag-export ito ng tatlong daan at walumpu't isang M na produkto sa Ukraine noong Mayo dalawang libo at dalawampu't lima ayon sa Observatory of Economic Complexity. Gayunpaman, tila nagkukunwari ang Beijing dahil pumapabor ito sa magkabilang panig, pero may pagkiling sa Russia at nananawagan din ng pagtatapos ng digmaan. Dahil dito, hindi ito angkop na magbigay ng peacekeeping force, ayon sa pananaw ng Ukraine. Balik tayo sa tatlong hakbang na plano. Kapag naisakatuparan, maaaring ito na ang magtapos sa hangarin ni Putin na gawing bahagi ng Russian Federation ang Ukraine. Ang demilitarized zone, tuloy-tuloy na pagmimilitarisa ng Ukraine at presensya ng puwersa mula sa sampung bansa sa loob ng Ukraine ay halos imposibleng magdulot ng muling pananakop matapos ang kasunduang pangkapayapaan. Hindi lang Ukraine ang makakalaban ng Russia sa ganitong sitwasyon, kundi posibleng kailanganin nitong salakayin ang mga bansang kasapi ng NATO. Maglalagay ng patibong, kaya't mapipilitan ang Russia na harapin ang mas malaking puwersa kaysa militar ng Ukraine na hirap na nitong talunin. Pero nananatili ang tanong, sa kabila ng lahat ng usapan, posible nga ba talagang maipatupad ang tatlong pinunong seguridad na garantiya? Panahon lang ang makapagsasabi at nakadepende ito sa sitwasyon sa Ukraine kung kailan magkakaroon ng kasunduang pangkapayapaan. Ngayon, maaring hindi na kailangang maghintay ng Ukraine na salakayin pa ito ng sampung pang bansa bago ito maging ligtas. Sa ngayon, nagdudulot ito ng matinding pinsala sa Russia Salamat sa pag-upgrade ng kanilang Deep Strike campaign na maaaring tuluyang magpatigil sa operasyon ng mga oil refinery ng Russia. Alamin pa ang iba sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa iba pang mga video tungkol sa pinakabagong kaganapan sa digmaan sa Ukraine.